Magandang araw mga kaubas, kumusta kayong lahat? Uh, i-share ko sa inyo itong naging bunga ng aking dalawang puno ng ubas. Ang variety nito ay unknown variety. Ang tinatawag ko dito ay Inab Abyad kasi yun yung sinabi ng aking uh, pinagkuhanan nitong cuttings nito noon. So ito yung naging kanyang bunga mga kaubas. Napakarami rin niyang binunga. Uh, wala akong in-apply na mga fertilizer dito, yung tulad ng mga complete at potassium mga kaubas. Kaya kung mapapansin nyo yung kanyang mga berries ay maliliit at yan na nga ay nasa veraison na period na siya. Nagsisimula na siyang mahinog pero maliliit pa rin yung kanyang berries. Pero napakatamis niyan mga kaubas pagka ito ay nahinog na. Pero kahit na ganon na wala tayong in-apply na mga fertilizer ay napakarami pa rin niyang ibinunga. Ang in-apply ko dito mga kaubas ay yung mga organic na manure lang. Kaya ganyan yung naging resulta na hindi na siya, hindi na masyadong lumaki yung kanyang mga berries. Pero ang hindi nawala dito mga kaubas na in-apply ko ay yung fungicide dahil uh, hindi pa rin, hindi kasi maiwasan talaga na maulanan siya, kaya uh, nag-apply ako ng fungicide dyan. Kung hindi sana ako nag-apply dito ng mga fungicide ay masasabi ko itong uh, organic na sana itong mga bunga ng aking ubas. Pero dahil sa nakikita ko na uh, nagkakaroon siya ng mga fungus, yung downy mildew at yung powdery mildew, ay ginamitan ko siya ng fungicide. Kaya kung hindi naman kasi natin gagamitan ng fungicide dito mga kaubas ay sisirain ng mga fungus yung dahon at kanyang bunga. Lalong-lalong hindi na siya makakalaki at magiging maasim yung kanyang mga bunga kung ito ay namatay na yung or natuyo na yung kanyang mga dahon bago ito mahinog. Kaya hindi talaga maaring hindi ako mag-apply ng uh, fungicide dahil uh, dito sa lugar na ito ay maulan din. So sa isang linggo umuulan dito mga three times ganon mga kaubas.
At hindi na rin ako nag, ah, bawas ng mga berries dito dahil maliliit naman ang kanyang mga berries. At gagawin ko na lang ito na pang, ah, kung mayroong hihingi ay bibigyan ko mga kaubas, at hindi na ito pang market kasi itong mga berries niya ay maliliit. Pero napakasarap niyan mga kaubas, napakatamis, ah, crunchy. Kung bago mo siya kagatin ay, ah, parang crunchy na, ah, makatas. Itong ubas na to ay seeded siya, mayroon siyang buto. Napakagandang variety, napakaraming, naka-, napakarami kung magbunga. At sa, sa pagpapabunga ng ubas ay kailangan talagang, ah, pag-aralan mo yung kung ano yung characteristics ng ubas mo bago mo mapabunga ng ganyan karami mga kaubas, kasi merong mga iba't ibang procedure na ginagawa, yung mga technique na magpapabunga ng ubas, mga yan. So ito yung naging resulta ng dalawang puno kong ubas.